Buenos dias, damas y caballeros. Welcome back to another Walk the Talk session where we go on our morning walk or brisk walking, and then we discuss pertinent issues of the day. So join me in this morning walk as we go around the subdivision while discussing issues of the day. Okay? So tara, tara. <laughs> O yun, ang issue natin ngayon ay about dito sa biggest circus in the country. And we are talking about the 2025 midterm election campaign period, kung saan siyempre ang nakita na natin yung pangbungad ni President Bongbong Marcos, where he really hit the opposition sa issue ng corruption, tokhang at saka China, no? China at it was a good pakita ko muna sa inyo yung view dito. It was a bombastic speech na addressing major issues pati Pogo. Yun lang, very ironical kasi pito sa kandidato niya <laughs> bumoto para i-legalize yung Pogo. <laughs> Pero i-discuss natin yan later on. Kakatuwa talaga mga politika dito sa Pilipinas. Pinapalandakan ni President Marcos yung pagtanggal niya ng Pogo, pero yung mga kandidato <laughs> niya, mga Pogo lovers. <laughs> Kalahati ng line-up po, more than half Pogo lovers. I-discuss natin yan later on. So, yun nga, mag-ingat tayo sa mga ganyan klaseng politika kasi ganun rin, yung kabilang kampo rin ng mga Duterte, nakita ko yung isang chuchuan nila, yung 1 million a month public relations advisor ni kandidatong Pastor Apollo Quiboloy na senatorial candidate sa PDP ay nag-react agad, ha, doon sa sinabi ni President Marcos na pina-deliver lang ng suka, nag-file na, naging kandida, naging kwan na, senatorial candidate na, nag-file na ng certificate of candidacy <laughs> para tumakbo sa pagkasenador. So nagpalabas si Jay Sonza ng mga record nila, mga kwan daw, sila Bato PMA-er, mga lawyer daw, mga kwan, public administrator, ganon. Si Pastor Apollo Quiboloy, Doctor of Law, pero hindi naman natin, Doctor of Theology, eh hindi naman natin alam kung dinoktor lang yung Doctor of Theology niya kasi remember, meron siyang eskwelahan, ha? In fact, ginagamit kanya yung eskwelahan para doon siya naghahunting yung mga <laughs> ino-offera niya ng scholarship in exchange for sex, ha? According doon sa mga records sa or testimony ng ibang mga witnesses doon sa kanya, sa pagsala nung habang yung after na salakay yung kwan, yung kingdom niya, KOJC compound, yun. Marami na mga testimony lumabas. So hintayin natin. Yeah. Isasama yan sa mga kaso sa kanya. Ipa-file later on sa kanya. So yan na, kaya huwag tayo madala sa mga ganyan klaseng mga propaganda. For all we know, pare-pareho lang sila. Ha, pare-pareho lang at kawawa yung taong bayan na every year, every year nagiging biktima ng mga electoral campaign propaganda. Ha? So let's be watchful for that. At gumawa na tayo ng mga lista natin na this time yung walang bahid ng katiwalian. Ha? Diyan sa Marcos administration, andyan na si Bong Revilla na kwan, nasangkot, nakulong pa. Itong clubhouse pala namin. Nakulong pa sa 100 to almost 200 million pork barrel scam ni Janet Lim Napoles. So andyan yan. <laughs> Kandidato yan <laughs> ni ng Alyansang Bagong Pilipinas. At di ba may Asian motif kasi dito yung mga bahay, modern Asian motif. Yan. Di ba maganda? Kay Asian, modern Asian, ayan, modern Asian motif. Yan. Yan siya. Kaso lang, syempre wala nang gumagala. Last time kami gumamit niyan, time pa ng COVID eh.
Yun panahon na yun, may mga time pa kami dito na mag-swimming. Ngayon, wala na. Busy, busy. Busy na. Yung mga bata naman, nawala. Nung lumaki na, nawala na ng gana sa mga swimming-swimming except sa mga resort. So, sayang, no? Hindi lang man nagagamit, biro mo. 2022 pa pala last kami nag-swimming dyan. <laughs> And yet, sa likod lang yan ng bahay namin. So yan, let's be extra careful and let's be matured voters in really looking into the background of these senatorial candidates and also the local candidates. But we, of course, ang nagsimula pa lang yung campaign for the local, for the national candidates. So mag-concentrate muna tayo sa mga national candidates. So let's be watchful and kwan talaga natin, suriin talaga natin. Let's check out their background. At iba naman, 120 million Filipinos tayo, wala na bang iba? Wala na bang ibang kwan? Wala na bang ibang mas deserving? Andyan si, kasi ngayon ang issue talaga ay ang mga accounting ng public funds. Eh andyan si Heidi Mendoza eh. It is about time we elect her as a senator. We need her. Ha, kasi yan hindi nababayaran yung prinsipyo niyan. Hindi pwede yung tingnan nyo yung may mga balita rin noon nung na bumoto yung mga senador para i-legalize yung POGO upon the request of former President Rodrigo Roa Duterte. May mga kwan rin, may mga rumors rin, may mga ugong-ugong rin sa Kongreso na o sa Senado na binayaran rin sila. <laughs> Kumbaga, binigyan na sila ng advance <laughs> payment ng mga POGO operators. Kaya yung mga itong mga kwan, mga usapan tungkol sa 150 million na kapalit sa impeachment vote, eh hindi na bago ito. Hindi na bago ito. Kwan na ito, bagong luma na itong mga usapan na ganito. Kasi doon pa lang sa pagboto sa POGO nung 2017, I believe, ganun na, meron ng mga usapan na nag-finance ang mga POGO operators para sa kwan na yon, para makalap ng boto pabor sa POGO. So, Yan mga ganyan klaseng mga operasyon, legislative bribery, ha? Payola, hindi papasa yan kay Heidi Mendoza na magaling na sa audit as a reformist at whistleblower sa Commission on Audit as commissioner. At maprinsipyo pa, maprinsipyo pa. Magaling na, maprinsipyo pa. Kumbaga, siya ang isang tao na hindi nila pwede bilhin ng boto o signature kung naging senator na siya. So, yan ang kailangan natin. Of course, kasama na dyan sila France Castro, sila Arlene Brosas, at siyempre si Luke Espiritu. Kailangan rin natin ng legal mind sa Senado. So yan, iba naman, iba naman. Let's put our acts together and support opposition or neutral candidates na pati sa mga party list, sila Leila de Lima ng ang Mamamayang Liberal, yung mga ganon, ML party list. So let's support them, let's support them, ha? Iba naman, ha? Yung kaibigan ko, si Bunyog party list, si Ricky Tomotorgo. So these are the people who deserve our support, hindi yung mga, at ewan ko kung kasama pa sa lista si Toto Causing. O yan, suportahan rin natin yan, ha? Suportahan rin natin yan. So yan ang kuha natin, yun ang panawagan natin sa mga botante. Please naman, <laughs> pagbigyan naman natin si Inang Bayan. Suportahan naman natin yung mga matitinong kandidato at huwag tayo madala sa mga siyempre yung mga patutsada, yung mga tawag nila mga fiery speeches, mga oratorical prowess or pagalingan sa debate o kaya yung mga patutsada, yung mga TV interviews, press con. Kilatisin natin kung ano bang ginawa nila. Ano bang track record nila sa public service. Ha? Meron pa nga ako nakikita mga comments sa mga vlogs ko. Lalo na yung vlog ko kanina, eh, si Tito Sotto.
Tumanda na sa politika, ano ba nagawa yan sa bayan? Tama. Tama. <laughs> Hanggang ngayon, sa tagal-tagal niya sa politika, nakilala lang siya na yung pagka-political butterfly niya na palipad-lipad ng administrasyon. Pagkatapos, yun, yung kay pagtakip niya sa ginawa ng kapatid niya, si Vic Sotto, sa or participation ni Vic Sotto di umano sa Pepsi Paloma rape and eventual killing daw. <laughs> So yung mga ganon. So let's be more discerning. Okay, let's be more discerning. Let's use our heads and our sense of duty to the country to vote for the right candidates at huwag natin ibenta yung boto natin kahit limpak-limpak pa man na ayuda ang itapon sa atin, huwag tayo magpadala dyan, ha? So yun muna ang paunang vlog natin na lalo na ngayon, this is the second day of the campaign season at huwag tayo, ha, huwag tayo mapadala sa mga telenovela style of campaigning dito sa Pilipinas. Let's see what they have done, not what they have said. Let's see kung may mga kaso ba sila o wala. Huwag tayo madala sa mga doctoral-doctoral dyan of theology tulad ni Quiboloy o mga yung lawyer-lawyer daw ng mga nasa hanay ng padapa ni Duterte. Kahit si Duterte naman, di lawyer, pero wala namang gaanong <laughs> record na makikita <laughs> natin na napanalo ng mga kaso. So that's what we should do, okay? Let us vote for, let us review, let us check out, good morning, let us check out the background of the one of the candidates we are voting for, and let us support those who really did. Oops! <laughs> Dulas ako doon sa gutter. Let us support those who are really, really helping the country. Maraming clubhouse dito eh, kasi six subdivision kami dito. May kanya-kanyang clubhouse. So, pwede ka maligo kung saan clubhouse gusto mo. Pero, syempre, busy tayo sa vlogging. <laughs> Okay. <laughs> So, okay, hanggang dito lang tayo kasi paakyat na naman kaming lugar ang pupuntahan namin. So, hihingal na naman ako. So, let's continue this conversation. So, thank you very much everyone for watching and see you in my next vlog.